Hello, guard. Pwede ka ba pumasok dito sandali sa artist's room? Oo. May magnanakaw dito eh. Sige. Ngayon, kung hindi ka pa rin aalis, pangangatawan kong pagsusumbong sa gwardya.
Overtime?
<sighs> Oo. Kailangan ko na itong tapusin. May presentation na kasi ako next week eh.
Well, good luck. Sige, Ira, una na ako.
Sige, good night.
Good evening. Pwede ba tayo mag-usap? Meron akong business proposal na makakatulong sa'yo.
I'm not doing any business with you.
Hindi kami magnanakaw, Ira. Hindi namin magagawa kay Don Artemio yan. Napakalaki ng utang na loob namin. Sa maniwala ka at hindi, mahal ko't ginagalang kong ama mo. At ngayong wala na siya, gusto kong sa'yo magbayad ng utang na loob.
Hello, guard. Pwede ka ba pumasok dito sandali sa artist's room? Oo. May magnanakaw dito eh. Sige. Ngayon, kung hindi ka pa rin aalis, pangangatawan kong pagsusumbong sa gwardya.
Ma'am, ito ba sinasabi niyo magnanakaw?
Mauna na ako. Kung kailangan mo ko, alam mo kung saan mo ako hahanapin.
Mapapanis ka sa paghihintay, hinding-hindi ako lalapit sa'yo.
Tayo na, sir.
Para, para! Pare, mukhang sabit na naman tayo eh. Hindi, meron yung bababa. Yun, yun, dali, dali. Sakay na. Oh, bilis pare. Teka. Uy!
Aling Luding, bakit walang ilaw?
Pinutulan tayo ng ilaw, Ira. May nagpunta rito mga taga-bangko. Hinanap ka. Pinapaalala lang sa'yo yung pinirmahan mong promissory note. Hindi mo pa raw yun nababayaran eh.
Ang Kuya Ronald.
Hindi pa umuwi eh. Gusto mo nang kumain? Pinutulan tayo ng telepono. Tatlong buwan na raw hindi ka nakakabayad.
Mister De Leon, good afternoon, sir. Ikaw?
Hello, Ira.
Hindi ikaw ang imi-meet ko dito.
Ako, Ira, ang bagong kliyente ng Bid Advertising.
Isang Mister Dagohoy De Leon ang kakausapin ko according to my boss.
Si Mister De Leon o si Dags ang kanang kamay ko. He handles many of my enterprises. And one of them is my private resort na ipinasok ko sa kumpanya nyo, which you will handle personally. Please? Masarap ang sushi nila dito.
Excuse me.
Thank you. I'll have sashimi.
Will that be all?
Iced tea.
Ano ba talaga ang gusto mo?
Gusto kitang tulungan. May embargo ang bahay at lupa mo. In three months' time, pag hindi mo nabayaran ng principal plus interest, sa kalye ka na matutulog.
Kung totoo man yon, kung sa kalye man ako matulog, wala kang pakialam. Hindi ka madudumihan, hindi ka matatapakan.
Pero ayoko mangyari yan sa anak ng taong pinagkakautangan ko ng loob.